Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, uh, pasensya na po kayo ah. Talagang hanggang ngayon po, <laughs> ang dami nagtatanong, daming nagtataka, bakit daw hindi daw tayo masyadong updated sa pagbablog. Meron lang pong inaasikaso, tulad po ng sinabi ko, kung mapapansin niyo, nandito po ako sa aming lupain. So dahil nga po sa ibibenta na po namin tong lupa namin, kaya nabibisi lang po dahil sinasamahan po namin yung nagsusukat po, no? Kasi uh, bago kasi mabenta pala ang isang lupa, kailangan mo ng uh, pasukatan ng ano para malaman nung bibili, yung mga, alam niyo na, maraming pasikot-sikot basta lupa ng pag-uusapan. Okay, pero ganoon pa man, eh, tuloy po tayo sa ating uh, pag-uusapan ngayon, no? So, pero bago lahat, eh, gusto ko muna pong uh, pasalamatan ang ating mga kababayan sa abroad, sa uh, buong Pilipinas na sumusuporta po sa ating programa. Okay, uh, pag-uusapan po natin ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, yung tungkol po sa naging reaksyon po nito ni Sara Duterte tungkol po sa uh, naganap na kung saan ay na, sinaksihan po ng ating Pangulo doon sa Tarlac, kung di ako nagkakamali ha, yung pagsunog po o pagsira uh, sa mga droga o sa mga shabu na nahuli po, na kung saan ay sinaksihan po ng ating Pangulo yung pagsusunog nang sa ganon ay one hundred percent na hindi na talaga magagamit. Okay, so eto po mga mahal ko mga kababayan, panoorin muna po natin para po mabigyan natin ng sakto, tamang-tamang birada. Okay, eto po, panoorin natin.
Huli ko lang, ma'am, trabaho ba ng presidente ang sirain ang ebidensya ng ano? Hindi yan trabaho Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
So yun. So makikita nyo po o narinig naman natin yung naging reaction po nito ni Sara Duterte na kung saan papilit po, halatang nagdadrama lang po siya sa kanyang mga nagiging reaksyon. Hindi po normal yung kanyang uh, reaksyon, ano? Parang pinipilit lang niya, kunyari natatawa siya, kunyari naaano siya, no? Pero ang tanong dito, mga minamahal ko mga kababayan, ano?
Para nakakapagtaka yata, mukhang mas lumilitaw yata na mukhang ang mas addict talaga at nanghihinayang sa mga shabu. 'Di ba? Ay mukhang si Sara Duterte, 'di ba? Pero pakinggan muna natin yung sagot ng ating uh, ginagalang at uh, tagapagsalita po ng ating uh, Pangulo, uh, Attorney Claire Castro. Ito po yung kanyang naging sagot.
So, baka nakalimutan po ito ni Vice Presidente. So, ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago. Dapat nakikita ng taong bayan. Dapat nagre-report ang Pangulo sa taong bayan.
Maraming salamat, uh, Luisa Cabato. Next question,
So yun, malinaw po ang naging sagot po ni Attorney Claire Castro. Sabi niya, kung nagtatrabaho, kinakailangan talaga eh makita ng lahat, no? Yung kung ano yung tinatrabaho ng ating Pangulo, no? So bumalik muna tayo kay Sara para maisa-isa po natin, mabigyan natin ng matinding birada. Etong uh, naging reaction po ni Sara Duterte sa pagsaksi po ng ating Pangulo o sa pangunguna ng ating Pangulo na sunugin yung mga shabu. Alam niyo mga kababayan, sa nakikita ko parang parang hindi naman talaga tungkol sa sinasabi ni Sara yung ibig sabihin niya eh. Ang napapansin ko dito, parang halatang halata po sa mukha ni Sara na para bagang nanghihinayang siya. Parang nanghihinayang siya na si bakit sinunog ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior o pinasunog ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior yung mga shabu. No? Tapos, sinita niya. Kumbaga, siniraan na naman niya ang ating Pangulo doon sa ginawa niyang, uh, sa ginawa ng ating Pangulo na pagsaksi nga sa pagsunog sa mga shabu. Sabi ni Sara, ang ibig sabihin po ni Sara doon sa kanyang mga pinagsasabi, ang gusto po niyang palitawin dito, hindi daw trabaho ng isang Pangulo na saksihan o pangunahan yung pagsunog ng shabu. Hindi daw trabaho. So gusto niya siraan ng ating Pangulo na hindi, hindi trabaho ng ano yan, hindi trabaho ng Pangulo yan. Eh, para sa akin, mas mukha naman yata ang hindi, mas, mas hindi trabaho yata ng isang vice presidente ang manira ng manira. At mas lalong hindi naman yata trabaho ng isang vice presidente ang mamuna ng mapuna, mamuna ng mamuna nang wala sa lugar. Ang problema kasi dito kay Sara Duterte, mga minamahal ko mga kabayan, dahil bangag nga itong walang niyang to, itong putang inang to, pinapansin niya, sinisiraan niya, gusto na lang niya, siya yung laging bida, gusto niya siya yung laging ano, gusto niya siya yung laging perfect, pero wala naman siyang ginagawa. Puro pasyal dito, puro pasyal doon, puro bakasyon dito, family trip doon, family trip dito. Puro ganun lang.
Diba? Yun lang ginagawa niya. Ngayon, pag may ginagawang kabutihan ng ating Pangulo para sa kanya masama, gusto niyang dalhin yung mga Pilipino sa kanyang ginagawang kasamaan. Gusto niyang palitawin na mali ang ginawa ng ating Pangulo na saksihan o pangunahan yung pagsusunog ng droga. Ngayon, tatanungin ko kayo, ano yung mas mali? Ha? Yung itago lang yung mga nahuling drugs para nang sa ganon ay unti-untiin ng mga nasa ibang ahen ng ibang ahensya dyan, ibenta muli sa mga parokyano? O sunugin para nang sa ganon ay hindi na mapakinabangan at wala nang mabibiktima pang mga Pilipino? Sige nga, ano mas maganda? Eh mukhang, mukhang ayaw ni Sara eh, sa ginawa ng ating mahal na Pangulo eh. Mukhang hinayang na hinayang na hinayang hinayang si Sara Duterte sa pagsusunog sa mga droga. Ano ba naman yan? Mukhang lumilitaw na ang, ang ano ngayon, katotohanan na mukhang si Sara Duterte ay talagang membro nga ng drug syndicate. Abalita ko, mga minamahal ko mga kababayan, nung nalaman ng mga Duterte na pinasunog ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior yung shabu doon sa Tarlac, eh mukhang nagwala ho itong si Baste at maging itong si Puloy. Dahil balita ko, yung mga nasabat na droga na yon ay gustong-gusto ni Puloy o ng mga Duterte na mabawi sapagkat malaki ang kanilang mga naging puhunan sa shabong yun. Kung maalala ninyo, kay Michael Yang po yun at sa iba pang kasapi ng kanilang drug syndicate. Kaya po minamadali nila na maging pangulo si Sara Duterte para po mabawi yon. Ang problema, hindi pa nagagawa ni Sara Duterte na maging pangulo, sinunog na po. Kaya po, gumagawa na lamang po si Sara Duterte ng pambato, pantira sa ating mahal na pangulo. Ngayon, ginantihan po siya. Sinampal po siya. Alam naman natin lahat ng sasabihin ng mga Duterte, pwede po nating ibalik sa kanila ng sampung ulit. Dito po, mga minamahal ko, mga kababayan, butata na naman po yung baliw, si Raulo Gago na vice presidente ng ating bansa na walang ibang ginawa kundi magputaktak ng magputaktak, manira ng manira, magbakasyon ng magbakasyon, imbes na gawin yung kanyang tungkulin. Ayun, gumagawa lang po ng kasiraan sa ating mahal na Pangulo na kung saan siya rin naman ang nasisira. Ngayon, ipinakita po ngayon ni Attorney Claire Castro sa mga Pilipino, sa mga media, na pinagtatawanan ni Sara Duterte si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi daw yung gawain ng, ng isang presidente. Parang gusto niyang palabasin, hindi gawain ng isang matinong presidente yung saksihan yung pagsusunog ng uh, droga. Sa madaling salita, aminado si Sara Duterte na baliw, si Raulo, gago si Rodrigo Roa Duterte. At wala sa tamang katinuan kasi kung sinasabi niyang mali na gawin ng isang presidente ang saksihan ang pagsunog ng isang uh, o ng mga droga na nahuli ng ating mga otoridad, eh mas lalong si Raulo pala yung tatay niya. Dahil may ebidensya po eh.
May pinakitang ebidensya si Attorney Claire Castro na kung saan butata, pahiya na naman itong si Sara Duterte sa kanyang mga binabanat na kung saan yung isang sampal niya binabalik sa kanya ng sampung ulit. Kaya nga sabi ko sa'yo, Sara Duterte, bago ka mag-inarte, bago mo ipakita yung pagmumukha mo mukhang puputamos, ayusin mo muna, mag-isip ka muna para hindi ka mabalikan agad. Diba? O Sara, ano na? Ano masasagot mo doon? Tawa ka ng tawa kang diputa ka. Ang lakas mo mang insulto, ang lakas mong manira. Pero mas sirang-sira ka namang gaga ka. Diba? Oy, Sara, ano nangyayari sa'yo? Ha? Sinisiraan mo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Gusto mo na lang, gusto mong mangyari, lahat na lang ginagawa niya, minamali mo. Gusto mong sabihin sa mga Pilipino, mali yan, ay mali yan, ako ang tama, mali yan, ako ang tama. Ang tama yung, yung magbakasyon lang na magbakasyon, yung tama yung mag-trip lang na mag, mag-family trip lang na mag-family trip kung saan saan. Gastusin yung pera ng taong bayan. Yun lang ang gusto mo, di ba? Ang dami mong paninira, yung sinisiraan mo, yung pa yung masipag. Yung pa yung nakakatulong sa bansang ito. Ikaw na puro ka lang gala, puro ka lang pasikat, puro ka lang paganda, puro ka lang kung ano-ano ginagawa mo na hindi naman pinapakinabangan ng mga Pilipino. Ikaw pa tong malakas ang loob na manira ng manira. Tapos pag nagsalita ka, akala mo naman yung sinasabi mo hindi babalik sa'yo, hindi isasampal sa'yo. Diba? Talagang masasabi natin, mga minamahal ko mga kababayan, bangag, ha? Mukhang galit na galit si Sara. Halatang halata po, galit na galit sila sa ginawa ng ating mahal na Pangulo. Galit na galit sila dahil imbis na mabawi pa nila, mabawi pa ni Michael Yang, ni Puloy, ah, ng asawa ni Sara Duterte, yung mga drugs na pinasunog ng ating mahal na Pangulo, ay hindi na nila mababawi. Kaya ganun ang naging reaksyon ni Sara Duterte. Siya, ikumpara ninyo, ano mas maganda na gawin ng isang Pangulo? Yung ipasunog yung mga droga at saksihan niya, o ipatago yung droga at gamitin niya? Sige nga, o benta niya. Di ba? So, gusto pong gawin bobo, tanga, si Raulo ni Sara Duterte ang mga Pilipino. Pero wag po tayong pumayag. Alam naman po natin kung gaano kasi Raulo, gago, ayan si Sara Duterte. Alam po natin kung gaano kawalang niya yung babae na yan, yung puta na yan. Di ba? So, para sa akin, mga minamahal ko mga kababayan, dito na natin masasaksihan na talagang napakasinungaling po ng mga Duterte. Alam nyo, kung adik po talaga ang ating mahal na Pangulo at nagsasyabu ang ating mahal na Pangulo, hindi niya ipapasunog. Pwede niyang, pwede niyang ipahakot yan, ipadala doon sa uh, lugar niya o kung saan man niya idadalhin niya para mapakinabangan niya, magamit niya. Diba? Pero hindi.
Dito na natatakot kasi ang mga ang mga Duterte at nasasampal kasi sila sa kanilang mga pinagsasabi, paninira sa ating mahal na Pangulo. Di ba sabi nila, adik si Bongbong Marcos. May adik ba na pinapasunog yung ano? Walang ganoon. Ang adik sa droga, ha? Iba ugali niyan, iba prinsipyo niyan. Di baling hindi makakain basta makadroga. Sa totoo lang, di baling walang asawa basta makadroga, di baling walang anak basta makadroga. Yan ang adik. Adik na nga sa droga eh. Ibig sabihin, mas importante lang sa kanya droga. O, ngayon, dahil mahal ng ating mahal na Pangulo ang buong bansa, mahal niya ang mga Pilipinong nagiging biktima ng droga, sinunog niya o pinasunog niya, pinangunahan pa niya. Para nang sa ganon, makita ng taong bayan na ang mahalaga sa ating mga Pangulo ay ang mga kaligtasan ng mga Pilipinong nagiging biktima ng droga. Siguro, sa ginawa ng ating mahal na Pangulo, nasampal yung mga Duterte o nasampal si Sara sa kanyang paninira. Kaya yon, gumagawa na naman siya ng kaartehan. Yung tawa niya, pilit pa. May kaartehan pa. Talagang napakagaling pong magdrama ni Sara Duterte. No? Halatang hindi normal yung kanya na parang gumagawa na lang siya ng acting para sabihin na, 'di ba? May pa, ay, hay kading, gago. Madami-dami, sarap. Nako, hmm, sarap mo talaga pukpukin ng martilyo sa ulo, Sara. Nako, kung, kung malapit-lapit ka lang sa akin, Sara, pupukpukin ko talaga yung ngala-ngala mong gago ka. Ang dami-dami mong kaartehan, ang dami-dami mong kabalbalan, ang dami-dami mong kung ano-ano ginagawa mo sa buhay, puro ka lang paninira. Sirang-sira ka naman. Buti sana kung hindi ka magnanakaw. Buti sana kung hindi ka mandarambong. Buti sana kung wala kang mga kaso. Buti sana kung wala kang kinakaharap na impeachment. Tangina mo, Sara, puro ka paninira. Pero ikaw naman tong sirang-sira, ang dami-dami mong kaso. Pumunta ka doon sa N B I, sa D O J, sa Ombudsman, ang dami mong kaso. Tarantado ka. Yung taong sinisiraan mo, inaano mo, ang ganda ng performance. Ikaw tong puro lang walakwatsa, puro lang laboy, walang ibang ginawa kundi. Kaya nga sabi ko sa inyo mga, mga kababayan, ginagamit na lamang po ni Sara Duterte yung kasikatan ng kanyang ama. Pero ang totoo, hindi po siya nagtatrabaho. Nagsasayang lang po siya ng pera natin. Tinatapon lang niya, winawaldas lang niya ang pera natin. Ngayon, para mas marami siyang mawaldas, gustong-gusto niya kunin, agawin yung kapangyarihan ng ating mahal na Pangulo. Nang sa ganon, mapakinabangan ito ng kanilang mga kaalyado. Mapakinabangan ito katulad ni Quiboloy, katulad ni Arnie Teves, di ba? At marami pang iba na mga hayop, siraulo, gago, mga walang pusong mga tao. No? So ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, alam niyo, nakaka-proud po ang ating mahal na Pangulo.
Habang siya po ay sinisiraan ng husto ni Sara Duterte, lalo po siyang pinapalakas, lalo po siyang pinapatibay, lalo siyang ginagawang matalino, at lalo po siyang binibigyan ng blessing ng ating Panginoon. Samantalang si Sara puro paninira, ayun, nababaon ngayon sa lahat-lahat. Nababaon sa kaso, nababaon sa kung ano-anong problema. Dahil nga, yun ay bunga ng kanyang kawalangyaan, bunga ng kanyang katarantaduhan. So, kaya sa'yo, Sara Duterte, good luck na lang sa'yo, Inday. Ah, yung pagmumukha mo, mukha kang sapatos. Yung pagmumukha mo, mukha kang ingro ng demonyo. Ha? Kaya, good luck na lang sa'yo, Sara Bulate. Ha? Sana, pagpalain ka ng mga demonyong katulad mo. Oh, so mga kababayan, pasensya na po at medyo na-high blood na naman ako dahil nga sa katulonggisan ito ni Sara Duterte. Pero ganoon pa man, muli po tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.